Good morning! seven A M yung class ko today. So, kakain na ako ng breakfast. Pasok na kami sa school ngayon. Maaga ako ngayon natapos sa pagme-makeup ko at iba pa pang seremonyas.
Jenny, labas tayo. Ang ganda ng araw, oh.
Dito ako ngayon sa college namin, sa C T H M, College of Tourism and Hospitality Management. Hintayin ko na lang yung classmate ko o yung lagi kong kasama. Ayan. Ang building namin, feeling ko ang pinakamaganda sa lahat ng building dito. Tapos na yung klase namin, business correspondence, yung first subject namin. Ayun, nag-quiz kami, pinagsulat kami ng business letter daw. At saka ngayon, break na namin, five hours break. Magre-review kami para sa susunod naming subject sa Principles of Food Safety. Kainin namin ngayon tong baon ko na Yotchan. Yotchan. Yo, focus.
Anong kalokohan mo, six? Ano yun eh, micro na yata yun eh.
Ayaw niya mag-focus. Ayan, Yotchan. Ayan, Yotchan. Binili sa akin to ni auntie nung nasa Japan pa ako. Nung June one? one. June one. Binili sa akin to. Lagi ko tong kinakain nung bata pa ako. May iba pang kulay nito. Bukod sa white. May red nito. Pero parehas lang naman ng lasa. Ayan. Pusit siya na snacks. Ayan. Kainin namin ngayon. Ayan. Ito yung loob niya. Tapos, ganyan siya. Diba? Maasim. Maasim siya. Oo.
Sabihin ko na, ay, hiniram ko lang din sa akin eh.
Hindi ka pumasok.
Saan ba yan? Ito. Hindi na talaga siya nag-reply. Hindi man lang reply. Ah, okay, thank you.
Ito yung lunch namin. Kulpy Chicken, sweet and sour. Ay, sweet and spicy. Kain na kami. With my C S friends.
Kakatapos lang nung quiz namin sa Principles of Food Safety. And ang, ang hirap ng essay part kasi hindi ko siya naaral. Nakalimutan ko. Ang inaral ko lang is yung PowerPoint. Nawala sa isip ko na kailangan aralin yung benefits ng food safety. Kaya kanina medyo stock knowledge yung sa essay. Pero carry lang. Pero medyo balaj yung isang basta may balaj. Bumili ako ng merienda namin. Merienda ko, fishball. fifteen pesos, ten pieces doon sa sa
Wala pa pusukan dyan.
may dumadaan. <laughs> Doon sa Lugawan Express. May kikiam, may squid ball, may fishball, at kwek-kwek.
Ay, kaya pala! Yes, daming time ha.
Parang busy-busy talaga ako ngayong break ko. Tuwing break ko, parang ang dami-dami kong ginagawa.
Okay lang to, ano yung guys, basta ano mo, sa resume, kaya mo, kaya mo hindi tatanggapin sa trabaho eh.
Ngayon, bumili ako sa National Bookstore ng correction tape at saka na I D jacket para mapalitan na yung jacket ng I D ko.
Ako siya yung boss. Lang sa akin Oo.
So, bubuksan ko siya
Unang linya pala ng resume.
para may pakita ko sa inyo. Nakita na ko doon sa correction tape kasi color pink.
Hindi ako binigyan ng hint. Wala na.
Color pink. Tapos three sixty degrees daw siya. So, ito try natin. Ito ay forty-two seventy-five. Yan.
Ay,
Pink. Tapos,
Naamoy pa lang niya yung papel eh. Ay, sorry.
ito, I D jacket. Waterproof. Ganito yung gusto kong I D jacket kaysa doon sa matigas na plastic.
Ano, yung ano, ang dami nangyayari sa company sa isang araw.
Gusto ko itong ganito yung na fold, fold.
Ano, kapag tigil ata.
Stretchable, flexible, lahat na. Yan. Kaya, binili ko na siya.
Taba na dyan, no?
fourteen seventy-five.
Ano ba yung tama mo? Estudyante talaga? Or At sa lasa, bano ka?
Baka nag, baka nagtataka kayo saan akong national pumunta. Eh, nandito ako sa school.
Dinig mo yun? Sabi, sinabi ko sa kanya, bano ka?
Dito sa school namin, may National Bookstore.
Hindi, dito ah, bano siya.
Kaya, ayan, pakita ko sa inyo.
Tapos sabi niya sa akin, bano ka daw.
Ayan.
Wala ka dyan.
Makikita nyo ang National Bookstore.
Ah, ay kami niwala sa pinsan mo o sa, sa klase mo?
Ayan, ayan siya.
Pinsan ka klase. Wala, hindi ko narinig eh.
Ayan.
Hindi ko pa nasabihan si Jun na gano'n eh.
Ayan, National Bookstore.
Ano? Oo, malamang
Minumura ko yan pero di ko pinubobo.
Sa loob ng La Salle.
Bano lang yan. Oo. Oo.
Kaya, pag may kailangan, kaya pag may kailangan, doon ako bumibili ng mga agad-agarang rush na bagay-bagay.
Ano? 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 Hindi ba ba bano lang? Hindi ko nga sinabi. Pero si Eric Pen,
Kaya, malaking tulong ang National Bookstore talaga.
Alam niya, alam niyang mahirap ako.
Yun.
I'm home! Grabe, nakakapagod yung araw na to. As in. So, cellphone yung gamit ko ngayon kasi lobat yung camera. Kaya, mamaya na lang ulit ako mag-vlog pag okay na yung camera. Pag na-charge na. Kasi lobat na rin tong phone ko. six percent na lang kaya mag-charge muna ako ng mga bagay-bagay. Okay! Tapos nang mag-charge yung camera. Gam- camera ulit yung gamit ko ngayon. At ten oh five na. Late na, kaya kailangan ko na mag-good night kasi gagawa pa ako ng mga assignment ko para bukas. At seven A M pa rin ang klase ko bukas, kaya maaga dapat gumising. I-edit ko na yung vlog. Idadagdag ko na lang tong clip na to kasi na-edit ko na ngayon yung kanina. Ayan. Na-edit ko na yung kanina. Saka, para habang nag-upload siya, gumagawa ako ng mga assignments at magre-review para pag may special, ay, special, para pag may surprise quiz bukas, ready, ready. Good night! Oyasumi!